Hindi pwedeng hindi ako makakahiganti sa mga taong sumira ng paligid. At sa mga taong sumira ng bahay ko. Kaya humanda kayo sa akin.
Lalabas ako mamaya, dala-dala ko to.
Ay, naku. Bakit ganyan ang buhay?
Ano yan, Chuchay, oh? Chuchay.
Mga klase ko may mga bagong gamit. May mga bago silang kagamitan. Bakit ako wala? Kailan kaya ako magkakaroon ng mga bagong kagamitan?
Yan ba ang hinihiling mo?
Ha?
Walang problema. Kilala mo ba kung sino ako?
Hindi. Sino ka nga ba?
Hindi na kailangan. Hindi mo na kailangan malaman. Pero ibibigay ko kung ano man ang kahilingan.
Gaya ng ano? Kaya mo bang ibigay sa akin ng bagong cellphone? May bagong cellphone?
Yun lang ba?
Ha? Ayoko nito. May pantext lang ata to eh. Tsaka para lang sa dilim. Wala bang may ibang ano, ibang unit? Wala ba yung may camera, colored?
Ngayon lang. Ang susi mo ah. Akin na. Hawakan mo lamang.
Oh.
Okay.
Uy, pinanonood niya.
Wow!
Kontento ka na?
Colored nga. Pero parang ayoko nito eh. Gusto ko yung mas malaki pa. Wala ka bang may ibang may ibibigay sa akin?
Timpi lang. Timpi lang. Humanda ka sa akin mamaya. Ano ba talagang gusto mo?
Yung malaki pa dito. Yung colored din, yung may camera.
Sige. Ipakita mo na sa akin. Siguro naman ay kontento ka na. Hindi ko na ibabawas yan sa mga kahilingang natitira para sa'yo.
Wala. Parang kulang pa eh. Ayoko na ng cellphone. Parang gusto ko naman sunglass.
Yan ba ang pangalawa mong kahilingan?
Oo.
Sige.
Wala ka bang ibibigay?
Tumingin ka lamang sa akin.
Ayan. Magkapareho na tayo ngayon, may sunglass. Gusto ko rin kasi.
Ayoko nito.
<laughs>
Parang masyadong maliit. Tapos, bluish.
Isa na.
Wala bang mas malaki dito at mas maganda?
Isa na lang. Ano ba gusto mo?
Yung mas maganda, mas malaki.
Oh, ito na, ito na, ito na, oh.
Oh.
Susi masyado.
Pero bakit? Parang naman masyadong lumaki naman. Ayoko na nito.
Napakarami mong sinasabi.
Parang kulang eh. Parang may kulang pa rin sa pagkatao ko.
Anong ibig mong sabihin?
Parang naguguluhan ako eh. Gusto ko sana,
<laughs>
hindi ako kontento sa buhay ko.
Takbo!
Parang gusto ko maging babae.
Sabi ka naman tayo.
Ganap na babae.
Yun lang ba?
Yung maganda, sexy, maputi, long leg, long leg.
Maputi. Flawless.
Huwag mo ililimod dito yan, ah.
Yung ano, balingkinitan.
Yun lang ba?
Oo, yun ang gusto ko.
Napakadali lamang niyan.
Dito na lang ako, ah.
Pero kapalit niyan, ang kaluluwa mo.
Eh, dito na ako.
Kung papayag ka sa kahilingan ko.
Dito na lang ako, ah.
Sige, payag ako.
Sigurado ka na? <laughs> Pagkatapos nitong araw na to, ay hindi mo na ako makikita muli.
Mamaya ka pa papasok, di ba pagkatapos ako?
Papayag ka ba? Hindi ka na pwedeng makipagkita sa akin muli.
Sige, papayag ako.
Kung gayon, itatakip mo to sa iyong mukha.
Para saan to?
Yan ang magsisilbing medikasyon mo sa pagpapalit ng anyo mo. Naiintindihan mo ba?
Naiintindihan ko. Pero ah, fairness ah, mabango.
Sa pagbilang ko ng tatlo, iyan ay didikit mo sa iyong mga mukha. Naiintindihan mo?
Naiintindihan ko.
Isa, dalawa, tatlo.
Sabay post. Ha?
Tapos na ang misyon ko. Ngayon ay maaari na akong makaalis.
Ha? Ano ba yan?
<laughs>
Kainit ka. Ayoko na ng ganitong mundo. Ayoko na ng ganitong itsura. Ano ba mangyayari sa akin? Ano ba? Paano ba to?
Iya, pwede ba makahingi ng tubig?
Tubig? Ito ang tubig. Ano kailangan mo sa tubig?
Nauhaw ako, siyempre. Painom naman ako ng tubig mo.
Ito, tanggapin mo ang mahiwagang tubig.
Pinagloloko mo naman ako, wala nang laman yan eh. Ito na lang, may baon ako sa sarili ko. Mukhang may problema ka, Iha.
Oo, may problema ako.
Ano ba yun?
Itong itsura ko, itong sarili ko.
Sa bagay ako ganyan mukha.
Maaari mo ba akong ibalik sa dati kong anyo? Sa pagiging lalaki?
Lalaki ba ka mo? Dati kang lalaki.
Oo, lalaki ako.
Parang di naman nag-iba. Masakit.
Magandang lalaki.
Sige, kahit wala kang tubig, pagbibigyan kita. Hala, buksan mo yan. Ayan, sasalinan ko. Inumin mo yan tubig na yan, konti lang ha.
Para saan yung tubig na yan?
Ibabalik ka niyan sa dati. Pag inom mo, sumigaw ka ng Alberto. Ha?
Sige.
Sige, makaya, alis na nga dito, maramot.
Alberto Gaja!
Captain
Ba?
Ayaw ng cellphone ko.
Ay, buti na lang nakarating. Oh, nakabalik na pala ako sa... Hala, buti na lang. Pinagbigyan ako ng pangalawang pagkakataon. Exit.